Jimmy ko mangga.
Oh, Indian mango ba yan? Oh, hindi yata eh. Parang amuyin mo siya kung maasim yung amoy niya.
Parang mangga lang ito maliliit eh. Hindi man siya maasim.
Mm, para sana nga. Lagyan na lang ng asukal pag nag-anong hiwa. O, ayan oh. Naglilihi siya. Kaya bibili siya ng mangga. Ayan yung mga ano dito. Yung mga, yung mga okra. Ayan, nasa gulayan kami. Ayan, kalabasa. Ayan, oh. Di ba ang dami? Mm. Bili siya ng ano.
Tsaka ito Gusto ko ng plastic.
Ito yung dragon. Ano to, day? Ito ba yung dragon, day?
Siguro.
Day, may ano din, day, oh. May balanghoy, day. Day, balanghoy, day. Tagdusi ang kilo, day. Oh, yun ang kilo, oh. Oh. Ito yung dulaw, day.
Ha?
Ito yung dulaw. Ha?
Saan?
Ito, ito dulaw.
Oo, dilaw.
Dulaw, hindi dilaw, buang. <laughs> Hi. Mm, tanglad. Mm, ayan siya. Ayan siya. Ito dito, ganito. Mm. Ayan, gusto mo ng talong na nakakulong. Ayan siya, yung talong na nakakulong. Mm. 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 Ayan, may mga saluyot. Mm. Marami siya. Mm. Ayan dito. Ganun lang siya. Mm. Yan lang bibilin mo, Day?
Ha?
Yan lang bibilin mo?
Hindi, ikot-ikot tayo. Apat na piraso. Nuebe, treinta.
Mag nuwebe na yan? Hala ka, ang mahal pala.
Maasim kaya ito? Hindi man daw ito mang Indian mango.
Mm. Eto lang, ikot-ikot lang daw kami. Hindi daw Indian mango, sabi niya. Ayan yung mga, mga prutas dito na nakabox. Ayan. Ha?
Nag seventy-four na lang.
Nagbagsak presyo. Ayan. Ito lang siya. Ayan yung mga patatas. Yung saging, day. Alam mo kung ano yung pinunta ko dito, day. Ayan. Ay, kamuti, oh. Kamuti. Purple na. Eto, purple siya na ano, patatas na purple. Ayan siya. Patatas na purple. Ayan din. May lubi. Ayan. Nawala na yung buang. Ayan. Oh. May lubi siya. Lalaki. Diba? Parang ulo ng amo. Day, ang tina, may lubi nila, day. Oh, parang ulo ng amo, day. Tiningnan ako ng isa. Siguro Pilipino yun. Charot. Day, bili ako ng ano, day, gore.
Hindi ko makita. Ano lang naman to? Ah,
Pangi. Ano yan? Parang wala namang laman. Kun kunti lang laman yan eh. Ito yung ano, ng India. Ayan yung bawang nila.
wala yung ano no.
Napakaliit ng bawang, oh.
Wala yung suha ba? Suha.
Meron doon ako nakita, oh. Doon sa kabila. Malapit sa counter.